Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your Mama Sigrid Channel, a faith healer also matarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of August two thousand twenty-five for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gustong sabihin sa iyo ng ating mga gabay? For a monthly gabay, ano makikita kaya sa iyo dito ngayong buwan ng August? So this is something the Eight of Pentacles. So there's some focus. Now, ibig sabihin ngayong buwan, kailangan mag-concentrate ka. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Now, kailangan nakatutok ka sa ginagawa mo. Na huwag mong hayaan ma-distract ka ng nino man. And there's an Six of um, Cups. So there's something a remnants or memories or there's something a past person coming back. Na may mga bagay na babalik-balikan or may mga bagay na bumabalik-balik sa sitwasyon. Alamin pa natin yan. And this is the King of Pentacles, maging secure. No, sa plano, pangarap, ano man yung bagay na gusto mo, ay kailangan pag-ingatan mo. Huwag mong hayaan na mawala to sa'yo or maagaw ng nino man. And of course, there's something, the Three of Wands, are waiting for the word of our ship. So kung may hinihintay ka paper documents, there's a possible baka makuha mo na. No, maaaring may hinihintay ka travel, maaaring dumating na ang hinihintay mong pagkakataon. At kailangan mag-ingat ka ha, no, pag-share ng information. No, with other people, especially with your family.
With your friends, no, with your coworkers, na maaaring may mga tao sa paligid mo, lalo-lalo sa trabaho mo, ay naiinggit sa'yo. Now, dito pa lang may nakita na ako with the security eh. Na tas waiting. Ibig sabihin talaga, nasa likod nito, merong inggitera na kapitbahay o inggiterang katrabaho, kamag-anak ba to, na maaaring humaharang o humahadlang sa gusto mong marating sa buhay. And there's an Ace of Swords with a breakthrough. Pero, mapagtatagumpayan mo ito. Ngayong buwan na to, ay maaaring makuha mo na at makamit mo na ang mga ninanais mo. No, marami mang humaharang at humakadlang, no, talagang babayuhin mo na kaya mong um, talagang makuha ano man yung bagay na what you deserve. And there's a Four of Swords, no? Ibig sabihin dito, makakapagpahinga kayo na ng maayos. No, alisin mo yung stress, no, at yung mga iniisip mo negatibo. No, kailangan mong magdasal. No, tumingi ng gabay sa ating angel spirit. And there's a temperance with a perfect timing. So, may mga bagay talaga na nakalaan para sa iyo. So, kailangan mag-focus ka muna sa ginagawa mo. No, alisin mo yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa buhay mo, sa sarili mo. What is the additional messages? Represent with the, the two of wands. So, there's a choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Piliin mo lang yung mga bagay na magbibigay ng importansya sa'yo. No, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Mag-ingat ka. No, kasi this is a Six of Cups na there's a something maaaring related sa'yo, na maaaring nasisense ko dyan na maaaring hindi mo dapat pagkatiwalaan. And this is the Five of Wands. So see, kakompetensya or inggitera na nagbibigay komplikasyon or komplikado sa eksena mo. Talagang hinaharang niya. And there's a Death card, katapusan na ng paghihintay na makakamit mo na ano man yung bagay na ninanais mo, ano man yung bagay na gusto mong makuha. No, talagang maging secure ka dapat sa mga plano mo, sa lahat ng gusto mo. Huwag kang magmadali ha. Hantayin mo yung tamang pagkakataon kasi ito yung tamang pagkakataon talaga ay darating at datapo na sa buhay mo at ibibigay ito sa'yo. Huwag kang magmadali, no, huwag kang urat dahil kapag nagmadali ka, magkakamali ka at mag-secure ka, no, sa lahat ng impormasyon na may kinalaman dyan sa gusto mong gawin sa buhay mo. Papers, documents, finances, love life. Maging secure ka. No, huwag ka magtitiwala. No, there's a Death card with an ending and a new beginning. A transformation. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo.
Unti-unti mo nang mararanasan at mararamdaman ang development. And there's a Three of Pentacles for collaborations. Communicate clearly. So, kailangan mo makipag-communicate na maayos. No, bigyan liwanag mo. Ano ba talagang hidden intentions mo? Ano ba talagang plano mo? Dapat ganon. On point. Hindi ka pwedeng paligoy-ligoy pa. Kapag alam mo itong tao na to, alanganin. No? Huwag kang magtitiwala sa kanya. Or and of course, kailangan maging secure ka. No? Mag-ingat ka sa mga agencies, sa mga companies na papasukan mo. And there's a star card, healing and recovery, na magkakaroon ka na ng pag-asa at um, kagalingan, no, sa kaisipan, with the physical and mental, emotional, at may pag-asa ng matupad yung mga pangarap mo. Now, there's a wish coming through with the star card at talaga magiging balanse na, no, ang kalagayan, sitwasyon, at nararamdaman. No, may nasisense din ako dito na maaaring gagaling ka na sa mga nararamdaman mong sakit. And there's a judgment, no, paalala na you need to pay attention. No, mag-ingat ka, no, sa mga tao sa paligid mo, mag-concentrate ka. Huwag mong hayaan na um, lilituin, lilinlangin ka. No, kung may mga plano ka ha, huwag kang magkukwento. Pinapaalalahanan ka na hindi lahat ng mga taong nakakausap mo ay sumasaludo sa'yo. At hindi lahat ng mga taong nginingitian mo ay nakangiti din sa'yo. Kaya kailangan maging secure ka sa sarili mo, no, sa pagkatao mo, sa plano mo, sa buhay mo. And there's an emperor maturity. Maging mature ka. Na huwag kang magpapadikta, huwag kang magpapamanipulate sa kanila. No? Huwag mong hayaan na kontrolin ka ng mga tao sa paligid mo. No, huwag kang mong hayaan nila linlangin ka nila. And this is a Queen of Wands by confident. Kumpiyansa. No, magkakaroon ka ng lakas ng loob at tapang na tapusin at tumbukin. No, kung sino man yung nagbibigay komplika, komplikasyon, komplikado sa sitwasyon mo. And there's a devil card. Tatapusin na yung harang. No, tatanggalin na yung harang. No, dahil natumbok mo na, tumbok sa tumbok, no, kung sino ang may punot dulo ng lahat ng bagay na to. And there's a Queen of Swords. Di ba? Clear the boundaries. Lilinisin mo na yung nasa hanay mo. Aalisin mo na ng tuluyan ang nakakasira sa mga plano mo, sa mga uh, sa lahat ng mga gusto mong gawin. No, mas matututo ka na. Malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na. Alam mo na kung anong ligaw ng bituka nitong tao na to, kung ano ba talagang plano nito, mararamdaman mo yon. No, magkakaroon ka ng something vibration, instinct. No, iba yung frequency of vibration, no? Mas lalong tumatalas na siya ngayon.
No? And there's a Page of Pentacles for investment or invest wisely. Time, effort, emotions, na even the plans, no? For the outcome. Let's see. Sa outcome, there's a Three of Swords. Diba? Napapalibutan ka ng mga inggitera. Ng mga taong, kumbaga, hindi natutuwa sa success na tinatamasa ng ibang tao. No, may nasense pa na ako dito ng crab mentality. Kumbaga, pinapaalalahanan ka na maging aware ka. Talagang lapitin ka ng inggit at tuso sa paligid mo. There's a Hanged Man. No, kaya ka nakakaranas ng delays and cancellations that because of negative environment. Maging mature ka. Baguhin mo na yung perspective mo or pananaw mo. No? You have an authority. No, and of course, you have a respect to yourself. No, having respect to yourself and discipline. No, wag kang, wag mong hayaan na makontrol ka ng mga tao nito. And there's a seven of the sneakiness. No, there's a cheating lying on you. Sabi ko na, 'di ba? Nililinlang ka nila, niloloko ka nila. Na itong mga tao na to, sinusubukang traidorin ka. Impostor nga ni. No, let's see. There's a Knight of Cups. There's something an offer. No, there's an offer for you. Maging aware. Hindi lahat ng offer tinatanggap. No, kailangan matuto tayong pag-isipan at klaruhin. Ano ba talagang hidden intention nito? Ano ba talagang pakay nito? Ano ba talagang, atong bagay ba na to? Ano magiging, rep-, magiging reflection nito sa akin? Ganun dapat. And there's a Five of Pentacles. See? Some of you, meron din siyang kinalaman. No? Bakit nakakaranas ka ng financial difficulties at financial crisis? No? Kaya ka nakaranas ng kagipitan, no? And of course, sunod-sunod na kagastusan, problema. Dahil itong tao na to, tatlo sila, no? Talagang inutusan, no? Para gambalain ka. And there's a Two of Pentacles. Don't you worry na magiging balance ka pa din, no? Magiging um, balance yung situations mo. No? Basta timbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career.
So there's a the Sun card. Now there's something in your positive outcome na magiging maganda na kalalabasan dito. Na magiging maganda na ang idudulot nito sa buhay mo. No? Positibong pagbabago pagdating sa finances. And of course, there's a the Moon card with a dream coming true. At marireveal na, no, lahat ng bagay na nagbigay ng pasakit, no, at nagbigay problema sa buhay mo. And this is something that's Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng unexpected financial windfall. Lalago, lalakas na to. No, gaganda na at magiging secure na, no, ang iyong pagkakaperahan. And there's the Queen of Cups, no? Emotional healing. Mas magiging kalmado ka na, no? Ang iyong emosyon, hindi ka na may stress. Hindi ka na mag-isip ng kung ano-ano. No? At magtatagumpay ka with the Six of Wands na magpagtatagumpayan mo na lahat ng bagay na plano mo pagdating sa finances. There's a cross. May nakita talaga ako dito with a cross. Kailangan nyo maglagay ng cross na magsisilbing protection sa inyong tahanan. No? Na nang sa ganun hindi kayo mapalipad hangin. No? Para pabagsakin, bigyang sumpa kamalasan ng iyong tahanan. No? Kung sino man nagbibigay peste sa inyong tahanan, ay babalik sa kanila. There's an Ace of Wands. Now, there is a new ideas. Dito papapasok ang mga bagong plano, pangarap. Lahat ng bagay na gusto nyo gawin sa buhay mo, dito papasok lahat. No? Magkakaroon kayo ng mga gusto nyo gawin na panibago at magsasucceed kayo. Pagdating sa love life, there's the lovers. Talagang connected with your love life. Na magkakaroon ka ng asawa, jowa, karelasyon, or magkakaroon kayo ng high level commitment ng person. Na maaaring kasal kayo at makalipat na kayo ng bahay. No? Maaaring mabuo na ulit ang iyong relasyon. No? This is something the Hierophant, no, matuto kayo na sa lesson. No, some of you talagang pinaghiwalay, nagkaroon ng separation, pero nagkabalikan muli. No? Matuto kayo sa mga pinagdaanan niyo. Some of you may gayuma ako nasisensa, pinag-aaway kayo ng person mo. Lagi kayo nagtatalo. No? And this is the Knight of Wands, where slow and steady, matuto kayo maging mahinahon. Maging kalmado sa isa't isa. Intindihin ang isa't isa. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani na kayo, no, ng mga biyaya at pagpapala sa isa't isa. No, maaaring magbuntis na yung person mo or madagdagan na yung pamilya nyo. No, there is a something additional to your family member. And there's a Three of Cups for celebration. Some of you, maraming celebration na magaganap. No, marami kayong magiging um, kumbaga collaboration or connections dito with your person or family. No? Merong events. Homecoming, family gathering, and others and happiness. Na pagdating sa uh, kalusugan, there's a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong kalusugan.
At may magandang impormasyon na malalaman mo dito. Na may paparating na good news. Some of you, baka nagpapacheck up ka, nagpapatingin ka, may magandang balita. No? And there's a magician for reflections. And this is something na um, desires into reality. Matutupad na lahat ng gusto mo mangyari. No? Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Lahat ng bagay na bubuuin mo, maisa sa katuparan mo. No, may magandang balita, ibig sabihin gaganda na ang kalusugan mo. There's a the, the Fool card. No, sinusubukan lang ang pananampalataya at tiwala mo. Kung hanggang saan ka tatatag, kung hanggang saan ang paniniwala mo, pananampalataya mo. No, sinusubukan ang inyong relasyon. And there's a Two of Cups. Pares kayo ng person mo na nararamdaman. Alam mo guys, may gayuma talaga ako na sense dito. Pares kayo nararamdaman ng person mo, balisa kayo parehas, hindi kayo mapakali. No, nagkakapal- nagkakachalit-chalit lang kayo ng mga nararamdaman. Minsan siya may nararamdaman, minsan sabay kayo. Tapos minsan talaga, nag, nagsasabong kayo na parang mainit yung ulo niyo sa isa't isa. No, mag-ingat kayo sa mga taong pakikisamahan nyo. There's a Four of Cups. No, meron ditong mag-o-offer sa inyo pagkain. Maging aware ha. Mag-ingat kayo. Hindi lahat ng mga taong magbibigay ng pagkain sa inyo ay dapat tinatanggap kinakain nyo. Pwede nyo naman tanggapin pero wag nyo kakainin. No? Maging ingat kayo sa mga gagawin nyo at kakainin nyo, iinumin nyo. No, mag-ingat na kayo sa sarili nyo. Kasi napapalibutan kayo ng mga inggitera. Part of the deck with the Nine of Pentacles. Maging secure ka. Slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. No, basta sinasabi dito pagdating sa finances, may pasabog na biyaya. Pagdating sa love life, may pasabog na, na blessings, biyaya again. Kasi nga, magkakaroon ng bagong member sa pamilya mo, maaaring magbuntis yung person mo or magbuntis ka. Pagdating sa kalusugan, there's a blessing again. Kasi gaganda ng kalusugan mo. Gagaling ka na sa karamdaman mo. So that's good. So guys, this is the additional messages tayo, no? We have also with the magical fairy messages advices, and of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan. Pipili ka within one, two, or three. Kapag nakapili ka na guys, please comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Then of course guys, maraming maraming salamat po sa mga nagsishare ng aking videos, sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat din po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Kung gusto niyo mapanood ang part two, no? Isusunod ko after this reading. No, we have also magical fairy messages, advices, at dun din napapaloob ang pick up card. Yes or no, kaya pwede ka magtanong. No? So let's see guys, now what is additional messages, advices? So let's watch this.